Good morning guys! And welcome back sa ating channel. So magluluto tayo ngayon guys ng masarap na masarap na ulam dahil nakapamalengke tayo guys ng konti. Konti lang mga guys dahil mahal ang ating mga bilihin sa ngayon dahil nagtaasan na lahat mga guys. So ang lulutuin pala natin mga guys ay isaw. Isaw ng manok. So ayun guys, nag-prepare na ako ng mga gigisahin nating mga sangkap. So, ayan yung ating isaw mga guys. Nalinisan ko na siya, hinugasan ko na siya ng mabuti mga guys, pero hindi ko na siya pinutol. No, so matataas ito mga guys. Ayan, ganito siya katataas. So, pwede nyo naman siyang putulin mga guys. Nasa sa inyo na yan kung ano ang inyong style sa pagluluto ng isaw ng manok. So, binili ko mga guys ay luto na isaw. And ito na yung ating panggisa mga guys. Mayroon tayong bawang, sibuyas na puti, sili, and yung ating paminta at saka dahon ng laurel mga guys. At meron din tayo ditong suka at saka toyo. Pinaghalo ko na siya mga guys para iisa na lang. And yung ating mantika and ano mga guys, oyster sauce. So nilagyan ko siya mga guys ng tubig dahil paubos na rin naman ito. Ayan. So ready na mga guys. Magluluto na tayo in a few seconds. So ayan mga guys, magpainit na tayo dito ng mantika sa ating kawali. Maglalagay na tayo ng konting oil para meron tayong panggisa sa ating mga spices. Ayan. So kapag mainit na ito mga guys, ilalagay na natin itong ating sibuyas na puti. Ayan. Sibuyas na puti at saka itong bawang. So ayan mga guys. So pwede rin kayo gumamit dito mga guys ng sibuyas na pula. Pero sa akin lang kasi is mas hindi kasi masyadong matapang itong sibuyas na puti mga guys. Kaya, pero okay lang naman sa sibuyas na pula. Wala namang problema yun mga guys. Ayan. So, atin lang halu-haluin hanggang maluto ng bahagya itong ating sibuyas. Ayan. So, mabilis lang ito maluto mga guys dahil yung ating isaw is luto na siya, no? So, half cooked na siya mga guys.
Ayan. Ayan siya mga guys. So halo-haloin lang natin siya mga guys bago natin ilagay yung ating toyo. Ayan. So ilalagay ko muna mga guys yung toyo at saka yung suka bago yung isaw natin. Ayan mga guys, medyo nag-translucent na yung ating sibuyas. So ilalagay na natin yung eto mga guys, toyo at saka suka. So wag muna natin halo-haloin mga guys dahil yung suka is ano siya, magiging maasim kapag hinalo natin kaagad. So ilagay lang natin ulit itong ating sibuyas na laurel at saka paminta. Ayan. So pwede kayong maglagay dyan mga guys ng pamintang buo. Tapos itong ating oyster sauce mga guys, ayan. Ito yung magbibigay ng lasa. Ayan mga guys. Hintayin lang muna natin mag boil yung sauce mga guys. Ayan. So bago natin ilagay yung isaw. Is kumukulo-kulo na yung ating sauce. Ayan. So this time mga guys, hindi ko na siya titimplahan pala mga guys ha, kasi meron na tayong nilagay na oyster sauce. So ilalagay ko na dito mga guys ang ating isaw. Ayan, yung ating isaw mga guys. Oh. Ilagay lang natin. Ayan. Tapos yung sili na rin mga guys. Ilagay na rin natin tong sili. Ayan. Kung hindi kayo mga guys, fan ng sili, so huwag nyo nang lagyan. Pero hindi naman siya mga guys, hindi naman siya gaanong kaanghang itong ating sili, no? Kasi hindi natin siya pinuputol-putol. Ayan. So hindi siya maanghang mga guys. Pang ano lang kasi yan, pang garnish. Ayan. After yun mga guys, nalagay na natin. So tatakpan natin yan para maluto ng husto yung isaw. So ayan mga guys, tinakpan na natin at hihintay lang natin ng mga 1 to 2 or 2 to 3 minutes mga guys bago natin ulit haluin. Ayan. Alam ko marami kasing mga pwedeng iluto sa isaw. Pero marami siyang ano mga guys, maraming mga recipe itong ating chicken Intestine or isaw ng manok. So ang akin mga guys ay ganito yung aking paraan ng pagluluto. So meron akong mga na-upload nito video ko mga guys nitong isaw. So hanapin nyo na lang sa aking channel, sa aking My Kitchen Simple, yung aking isang pagluluto ng isaw. Ang ganda ng weather ngayon mga guys, masyado nang mainit. So kagabi pala mga guys ay umuulan dito. Malakas yung ulan kagabi mga guys. Meron din kasamang paghangin sa ibang lugar, no. Pero dito kasi mga guys, kagabi is wala namang hangin, maulan lang siya hanggang gabi. Alas 2 na siguro na madaling araw yun natapos yung ulan mga guys. Ngayon mga guys, sobrang init na. Ayan, pakita ko mga guys. Sobrang init na ating kapaligiran mga guys. Oh, ayan. Mainit na siya mga guys. Sobrang maganda ang panahon ngayon. Maaliwalas. At saka flex ko lang pala mga guys itong aking tinanim na kahoy. Ayan. Malaki na siya mga guys. Pwede na siyang decoratehan ng mga Christmas lights. Madamo. Pero pag makaipon ako mga guys, ipapaano ko yan, ipapa-script para mawala yung mga damo dyan sa likod. So far naman mga guys, wala namang ano dito, wala namang mga ahas, ganun. So, ganito lang kadali magluto mga guys. Tuto magluto mga guys, tingnan nyo lang ang aking YouTube channel. Marami kayong matutunan dyan na mga simpleng recipe, masarap, mabilis lang lutuin, at saka very affordable lang din ang aking mga recipe mga guys. So, kung nagustuhan mo naman itong aking recipe ngayon mga guys, huwag mo kalimutan i-like. At siyempre mga guys, kung gusto mo naman i-share the accounts mo mga guys. Tapos, pag hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel para magkasama tayo forever and ever mga beshi. Guys, kumukulo-kulo na yung ating recipe na isaw ng manok. So, ayan. Hintayin muna natin guys ng mga ilang minuto pa bago natin siya buksan para i-mix. Ang bango niya, kung naaamoy nyo lang yung kanyang singaw talaga mga guys. Napakabango, nakakagutom na ng betok natin mga guys. Simpleng-simple lang yung ating recipe ngayon mga guys. Kayang-kaya nyong lutuin ito. Or magdagdag ng mga sangkap dyan. Pwedeng-pwede mga guys. Ayan, so hahaluin na natin mga guys. Ayan. Wow, napakasarap. Kung naaamoy nyo lang mga guys yung kanyang amoy, naku, magugutom talaga kayo mga guys. Ayan. So gusto ko kasi mga guys is yung medyo natutuyo na siya. No, medyo yung wala na siyang sabaw. Ayan. Marami pa kasi siyang ano mga guys is, so yung kanyang mga sariling juice lumalabas galing sa isaw ng manok. So patutuyuin ko muna ito mga guys bago ko siya hanguin. Ayan.
At syempre, titikman muna natin kung sakto na ba yung lasa. Pero kung hindi naman sakto yung lasa, pwede kayo magdagdag mga guys ng pampalasa. Ayan, okay na sa akin yung lasa mga guys, pero iaano ko muna siya mga guys, no? Patutuyuin ko muna siya ng bahagya pa. Siguro mga 3 minutes again mga guys. Ayan, so i-update ko kayo mamaya mga guys kapag maluto na yung ating isaw. Ayan mga guys, naluto na yung ating isaw ng manok. So papakita na natin guys yung ating kalalabasan ng ating nilutong recipe. Ayan na siya guys. Oh, diba? Ang sarap-sarap na. Ayan guys. Yan yung gusto ko guys, medyo tuyo-tuyo siya. Kunti-kunti na lang yung kanyang sauce. Ayan. Ayan guys, sobrang bango niya talaga. Nakakagutom na, kaya ready na yan guys. At hahanguin ko lang siya sa isang lagayan para ready na para kumain.